Yan mga idol, ngayong umaga ay binalik natin yung ating ano, traktorin natin ulit to kasi araruhin pa natin to kasi marami pang damo. Ayan mga idol, dito na tayo. Papaandarin natin yung traktor. Mga idol, mag-araro na naman tayo.
Yan, good morning mga idol. Ano, at ayan, pinapatuyo na natin yung ating taniman ng palay. Ayan, at dito na yung ating traktor. Ayan. At maya maya ay pag natuyo na yan, traktorin na natin at magtatanim na tayo ng palay. At dito sa baba na to, ayan, medyo malalim pa yung tubig kasi medyo mababa dito. Ayan. Ayan yung area ng taniman natin ng palay. Ayan. Ayan mga idol. Yan yung ating timba na paggamitin mamaya pagsaboy ng palay at saka yung ating krudo na gamitin dyan sa ating traktor. Yan. Paikot yung mga idol yung ating taniman ng palay. Ayan, oh. Ayan. Hanggang doon sa may kahoy na yan. Yan. Yan mga idol, at iwan muna natin to at ano muna tayo ng nangalian natin. Ayan. Hindi pa tapos, ayan na ano na natin na taniman na natin ng palay. Tapos dito hindi pa kasi malalim pa yung tubig at saka dito sa to sa kabila nito banda. Ayan. Medyo malalim pa yung tubig kaya hindi pa natin nataniman. Ayun lang natapos natin bandang taas. Ayan. Kasi hindi, medyo pantay pa yung lupa dito. Gawa ng bagong giba lang ito. Mano-mano lang kasi paggiba. Ayan mga idol. Uwi muna tayo ng nangalian natin. Balikan na lang natin maya maya mga idol. Tara mga idol. Yan mga idol, katatapos lang natin gumawa ng kanal kasi medyo may tubig-tubig pa yung ating pagtaniman para matuyo, para hindi kainin ng mga pisting kuol. Ayan. At magtatanim na tayo ng ating palay. Ayan, ang lawak niyan. Matapos na natin hanggang doon sa taas na yun. Ayan. Dito na naman tayo sa baba. Dito. Patapos na rin ito. Ito na lang yung natira nating binhi. Ayan. Yan mga idol, magtatanim na tayo ng palay. Ito na yung ating palay mga idol. Ayan. Ito, tayo lang mag-isa mga idol.
Sulo. Sulo na natin pagtanim ng palay. Yan mga idol, tapusin na natin at medyo hapon na at nagsusulo tayo nagtatanim ng palay. Isang hektarya ito mga idol. Patapos na rin ito mga idol at hapon na. Binilisan na natin kasi tayo pa nagtraktor, tayo din magtatanim. Tayo din naglagay ng kanal para hindi kainin ng mga kuhol.
Ayan mga idol, natapos na yung ating pagtatanim ng palay. Ayan, at ang lawak ng ating tinaniman mga idol. Ano? Ayan, oh. At yung ating traktor nandoon pa, hindi pa natin napaakyat. Kasi may ilog tayo, may ano, irrigation tayo na tatawirin dyan. Hindi natin kaya akyatin yan. Mag-isa lang tayo. Ayun, sa dulo, ilagay muna natin doon. Ayan mga idol, at hanggang dito na lang yung ating video mga idol. At maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. At sa mga sumusubaybay sa YouTube channel ko. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayan. At hanggang dito na lang mga idol. See you again mga idol. Bye bye.